So yun mga par, at nandito tayo sa laot at nagsama kami sa taksay. At inarayahan nga pala namin ang buya ni Hado.
Ay.
At pasensya na mga par dahil hindi namin naipakita yung pag-arya namin. Kasi medyo madilim-dilim pa at bawal mag-ispat sa dagat kasi sensitive ang isda at baka tumiplag.
Kasi
Ang ibig sabihin nga pala ng tumiplag sa amin ay baka maabog or lumayas ang isda. At ang ginagawa nga namin ay nagbabatak na kami ng lambat para lumiit lalo at nang makuha namin yung isda. Pagkatapos na nga namin batakin lahat ng lambat ay sisirukin naman namin yan. At ilalagay nga namin diretso yan sa may banyera na may plastic. At lalagyan na nga rin yan ng yelo nang hindi mahampok ang isda pagdating sa Atimonan.
at
At ang nahuli nga pala namin ay galunggong.
Oh,
At yun, nakapuno na nga tayo sa isang banyera at pangalawang banyera na ang ating lalagyan. Medyo marami-rami pa nga yung isda. Baka sa kalkulo ko ay ito yung mga apat na banyera. At bago matapos ang ating video, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Carlos Corp. Shoutout kay Chacha. Shoutout kay Richard Perez. Shoutout kay Stila Amargo Verso. Shoutout kay Palong T V Vlog. Shoutout kay Ate Dudit Amargo de los Reyes. Shoutout kay Christian de los Reyes de Mayuga. Shoutout kay Norelin Tejada Ludonia. Shoutout kay Mark Aris Salvame Gomez. At shoutout kay Kuya John Kirby Sardinia. Hanap ka po ni Ronel Tejada. <laughs> At shoutout kay Pinsan Iron Perez. At pasensya na tol dahil hindi ako nakarating sa birthday ng iyong anak, kaya babawi na lang ako sa susunod. At shoutout kay Prince Allen Amintado. At itong si Prince, pag lagi ako nakikita, sasabihin niya sa akin, par, pa-shoutout naman. Lagi niya ako kinukulit. <laughs> At bagkus na parami na parami ang nagko-comment sa atin, kaya pagpatuloy lang ninyo yan mga par. At maraming salamat sa pagsuporta at panunood sa aming vlog. Sana huwag kayo magsasawa. At yun na nga mga par, at nandito na nga tayo, nakakatatlo na tayong banyera. At malapit na nga maubos yung nando sa lambat na isda. At tama nga ang ating hula, makakaapat na banyera. At kung hindi nyo na itatanong, ganito ang trabaho ng mga taga sa amin. Na masaya na mahirap kasi naranasan ko na rin yan magdagat. At medyo nga mahirap ang pagdadagat kasi lalabanan mo dyan ang lamig, ulan, alon at puyat. Kasi mga par, naranasan ko na magdagat kaya nasasabi ko sa inyo, napakahirap na magdagat. Minsan pa nga, inaabutan ka na ng bagyo sa dagat, hindi mo pa nalalaman.
Oh,
At yon, natapos na nga yung paglalagay ng isda sa banyera, kaya ibabiyahe namin ito sa Atimonan.
Ito, no, naka ng banyera.
At hindi ko na nga mabibidyuhan dahil malulubat na yung aking cellphone.
Naka mo, okay.
Kaya see you next video na lang mga par.
Okay, mamaya wait lang.
Salamat!